Arestado naman ang isang big-time drug pusher sa Quezon City. Habang sa Parañaque, isang lalaki ang malapitang binaril. Magbabalita si Dave Abuel.
Naliligo na sa sariling dugo ang lalaking ito ng datnan ng mga otoridad sa Barangay Baclaran, Parañaque City kagabi. Ang biktima, malapit ang palang pinagbabaril ng hindi pa kilalang gunman.
Pagkababa niya ng e-bike, dumiretso sa may kainan, kakain daw siya. Nung umorder pa lang siya ng kanin, yun na may lumapit na tao at binaril daw siya. Opo, tinutukan ng baril, dalawang putok.
Sa kuha ng CCTV ng barangay, kita pa ang mahinahong paglalakad ng sospek na tila raw walang nangyari. Dito sa bahaging ito ng Barangay Baclaran nangyari ang pamamaslang. Ayon sa barangay, dalawang tama ng balang kumitil sa buhay ng biktima. Wala raw ideya ang mga kamag-anak sa posibleng motibo sa pagpatay. Kinumpirma naman ng barangay na residente sa lugar ang biktima. Pero ang sospek, posibleng dayo lang.
Ang description sa amin na naka-jacket na itim at nakasombrerong itim, naka-short lang po.
Takot namang magpaunlak ng panayam ang mga tao sa lugar. Inaalam pa rin ang pagkakilala ng sospek at motibo sa krimen. Pinalibutan at dinampot naman ng mga pulis ang lalaking ito sa IBP Road sa Barangay Batasan Hills sa Quezon City kahapon. Buy-bust pala ito para mahuli si Cedric Diam, alias Boss, na isa umanong big-time drug pusher sa lugar. Nang kapkapan, tumambad sa mga parak ang mga sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 714,000 pesos.
High value individual siya considered. Ang mga binabagsakan niya dito yung mga street level na pusher dito sa Barangay Batasan.
Isang buwan na raw tinitiktikan ng mga lesbo si Diam na napag-alamang tumatawid pa sa ibang lugar para magbenta.
Ang area of operation nito, Batasan, Fairview, and nakarating din siya ng Novaliches, itong northern part ng Quezon City.
May record na rin pala ang suspect na naaresto dahil sa iligal na droga noong 2011 at murder noong 2007. Aminado naman ang suspect sa pagtutulak.
Kayo po ba'y nagbebenta ng droga?
Opo.
Bakit niyo kayo napasok sa ganyang transaksyon?
Sa kahirapan po ng buhay, sir.
Maharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.